Magandang araw sa inyong lahat. Welcome back na naman sa channel ko. Ngayon, may ibabahagi na naman ako na panibagong ritual. At kung bago lamang napadaan, ay huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para palagi kayong updated sa mga bago kong videos. Gusto mo ba na siya ay palaging sabik at mababaliw sa sobrang pagmamahal niya sa'yo? Yung palagi siyang sabik na makita at makausap ka, kahit sa cellphone man lang kung malayo kayo sa isa't isa. At bawat minuto, siya ay palaging sabik na sabik sa'yo. Kaya kung gusto mo na maging ganito ang partner mo sa'yo, ay gawin mo itong ritual na ibabahagi ko sa inyo ngayon. Ito'y napakasimple at napaka-epektibong ritual as long as naniniwala ka sa mga ganitong pamamaraan. At pwede ito gawin sa kahit na anong araw o oras na gusto mo. Ang gagawin mo lamang, kumuha ka ng papel at panulat at isulat mo ito sa papel, pangalan at apelyido niya ng 7 beses, pangalan at apelyido niya, at dapat alam mo ang kanyang tunay na pangalan. At pagkatapos, kumuha ka lamang ng isang kutsarang asukal, white o brown sugar ay pwedeng gamitin, at balutin mo ito sa papel at ilagay sa plastic o di kaya ziploc kung mayroon ka. At pagkatapos mo nang malagay ito, hawakan mo saglit, mag-focus at mag-concentrate ka, pakaisipin mo siya at ibulong mo lamang ang mga salitang ito. Pangalan at apelyido, ikaw ay maging sabik na sabik sa akin bawat minuto. Ibulong mo lamang ito ng 7 beses. Pwede mo dagdagan o ibahin ang hiling kung gusto mo, wala pong problema. At pagkatapos, itago mo itong ritual. Pwede ito dalhin kahit saan ka man magpunta. Pwede mo pag-ipunin lahat ng mga ritual na ginagawa mo. Mas mainam na mas madami kang ritual na gagawin. At itago ito hanggang kailan mo gusto at paniguradong siya ay palaging sabik na sabik sa iyo bawat minuto. At kung kayo ay may katanungan, mag-comment lang po kayo sa baba. Maraming salamat po sa panunood. May God bless us all.